Sa sumunod na segundo, bahagyang nagbago ang kanyang tingin dahil nakakita siya ng kakaibang eksena. Sa mga katawan ng nabubulok na bangkay na nahati-hati kanina, biglang kumislap ang mga kuryente. Ang kuryente ay parang mga hindi nakikitang sinulid na humihila sa mga paa at kamay papalapit, mabilis na pinagdugtong-dugtong muli ang mga ito. Malinaw na ang nabubulok na bangkay, matapos mabuo muli, ay mas malakas kaysa kanina. Dahil sa kuryosidad, ginamit niya ang teknik sa pagmamanman. Mababang antas na nabubulok na bangkay level, sampung mababang antas na nabubulok na bangkay pa rin, ngunit ang level ay naging sampu na. Talagang mas malakas ito kaysa sa mga nakaharap niya kanina. Sa daan, nakasalubong na siya ng daan-daang nabubulok na bangkay, ngunit lahat sila ay level lima lamang. Ito ang unang beses na nakakita siya ng level sampu. Hindi, bago tamaan ng kidlat, level lima pa rin ito. Ang kidlat ang nagtulak sa ebolusyon nito. Isang mapangahas na ideya ang biglang pumasok sa isip ni Lin Moyu, paano kaya kung hindi niya gagamitin ang balaraw ng buto at hahayaan ang sarili na tamaan ng kidlat? Siyempre, ang ideyang ito ay dumaan lamang sa kanyang isip. Sa kakaibang mundong ito, kung hindi siya ganap na sigurado, hindi niya ito susubukan. Gaano man siya katapang at mapangahas, hindi niya isusugal ang kanyang buhay. Isang mago ng kalansay ang lumitaw sa tabi niya. Boom! Elementong pagsabog. Ang mababang antas na nabubulok na bangkay na katatapos lang mag-evolve ay agad na sumabog at naging abo. Masasaktan ito, ngunit marahil ay aabutin ng napakatagal na panahon bago makabawi. Mabilis na lumipas ang dalawang araw mula nang makarating sila sa mundo ng pagkabulok. Walang pagkakaiba ang araw at gabi rito. Mabuti na lang at may komunikador para bilangin ang oras. Matapos ang isang araw ng paggalugad, sa wakas ay nagkaroon na siya ng kaunting kaalaman tungkol sa mundo ng pagkabulok. Madalas umulan sa mundong ito. Nakapaglakbay na sila ng mga isang libong kilometro sa loob ng dalawang araw, at nakaranas ng sampung malalakas na ulan, may malalakas at may mahihina. Kapag mas malakas ang ulan, mas maliit ang sakop na lugar, kapag mas mahina ang ulan, mas malawak naman ang sakop nito. Dalawa sa mga ito ay may kasamang kulog at kidlat. Limang beses tinamaan si Lin Moyu, at dalawang beses naman si Dongfang Jiao. Bukod sa kanila, tinatamaan din nito ang mga nabubulok na bangkay. Walang eksepsyon, lahat ng nabubulok na bangkay na tinamaan ng kidlat ay nag-evolve, tumaas ang level, at lumakas. Napansin ni Lin Moyu na hindi tumatama sa lupa ang kidlat. Bawat tama ay may tiyak na target. At sa wakas, natagpuan na niya ang direksyon. Dahil nakakita na siya ng mga nabubulok na bangkay na nasa level anim at pito.
Ayon sa hula ni Lin Moyu, habang papalapit sa sentro ng mundo, mas mataas ang lebel ng mga nabubulok na bangkay. Maihahambing ito sa walang hanggang larangan at sa mundo ng kalaliman. Ang sentrong bahagi ng walang hanggang larangan ay ang lugar kung saan nagtitipon ang mga halimaw na may mataas na lebel. Ganito rin sa mundo ng kalaliman, habang papalapit sa sentro ng mundo ng apoy sa kalaliman, mas malalakas ang mga demonyo na nagtitipon doon. Posibleng ganito rin ang mundo ng pagkabulok. Batay sa hulang ito, ginamit ni Lin Moyu ang lebel ng nabubulok na bangkay bilang palatandaan at nagpatuloy sa paglakad. Naniniwala si Dongfang Jiao na tama ang desisyon ni Lin Moyu, kaya sumunod lamang siya ng malapit, walang komento. Paano pa siya magkakaroon ng komento sa ganitong sitwasyon? Kung wala si Lin Moyu, malamang ay napapikit na lamang siya at naghintay ng kamatayan, at marahil ay malapit ng maging bahagi ng mundo ng pagkabulok. Dalawang araw nang nawawala si Dongfang Jiao. Nagkakagulo na ang pamilyang imperial. Sa marangyang bulwagan ng palasyo, nakaupo si Dongfang Yi sa trono ng pinuno ng bansa, bakas ang galit sa kanyang mga mata. Naimbestigahan na ba? Sa ibaba niya, nasa kaliwa ang mga miyembro ng pamilyang imperial, nasa kanan ang mga nakakatanda ng imperyo. Lahat ay tahimik. Isang nakakatanda ng imperyo ang nagsalita, mahal na pinuno, naimbestigahan na po. Mukhang may gumalaw sa pormasayo ng teleportasyon. Kasalukuyan pa pong sinusuri. Mahinahon na nagtanong si Dongfang Yi, dalawang araw na, hindi pa rin tapos ang pagsusuri? Si Master Zhang Heo ba ang nagsusuri? Sumagot ang nakakatanda, opo, si Master Zhang Heo nga po ang nagsusuri, ngunit wala pa pong resulta sa ngayon. Sa labas ng palasyo, isang matandang lalaki na may tungkod ang papalapit. Ang suot niya ay kasuotan ng isang array master, ang kwelyo at manggas ay may berda ng mga simbolo ng pormasayon. Nang makita ang matanda, agad na tumayo si Dongfang Yi. Pagkatapos, lahat ng nakaupo ay mabilis ding tumayo. Personal na lumakad si Dongfang Yi upang salubungin siya. Master Zhang, kamusta? May resulta na ba? Umiling si Zhang Heo. Paumanhin po, hindi ko ito masuri. Napakatalino ng gumawa nito. Pagkatapos ng teleportasyon, ginulo niya ang network ng pormasayon doon. Mismo. Ngayon, ang pormasayon ng teleportasyon na ito ay isa ng magulong sinulid. Hindi ko na matunton. Alam ni Dongfang Yi na madaling gumawa ng pormasayon ng teleportasyon, at madali ring sirain ito. Gayunpaman, ang pagsuri sa buong daluyan ng pormasayon ng teleportasyon, lalo na ang pag-alam sa nakaraang destinasyon nito at paghahanap ng mga naiwang bakas, ay napakahirap na gawain.
Wala na bang ibang paraan? Tanong ni Dongfang Yi. Si Zhang Heo na ang pinakamalakas na Array Master na pinaglilingkuran ng kanilang pamilyang imperial, isang Array Master na nasa level walumpu't siyam, isang hakbang na lang mula sa pagiging antas Diyos. Kung kahit siya ay walang magawa, hindi maisip ni Dongfang Yi kung sino pa ang hahanapin. Sabi ni Zhang Heo, marahil, siya ay may paraan. Nagmamadaling nagtanong si Dongfang Yi, sino? Mahinahon na sumagot si Zhang Heo, Meng Anwen. An Shen, ang numero unong Array Master ng sangkatauhan. Si Meng Anwen, na kilala rin bilang An Shen, ang pinuno ng Banal na Tore, isang tanyag na personalidad na kapantay ni Bai Yuan. Kilala lamang ng mga tao si An Shen, ngunit hindi ang kanyang mga kakayahan. Masyadong pribado si Meng Anwen, bihirang magpakita sa publiko. Kung hindi nabanggit ni Zhang Heo, kahit si Dongfang Yi ay hindi maaalala. Si Meng Anwen ay hindi lamang ang numero unong Array Master ng sangkatauhan, kundi pati na rin ang numero unong alchemist. Tama, siya ay isang napakabihirang dual professional. Ang dual professional ay mas bihira pa kaysa sa propesyon na antas mitolohiya, ngunit paminsan-minsan ay may nakikita pa rin. Ngunit ang dual professional na nakapasok sa antas Diyos ay si Meng Anwen lamang. Nag-isip si Dongfang Yi, pupuntahan ko siya para imbitahan. Para maimbitahan si Meng Anwen, kailangang siya mismo ang pumunta. Ang iba ay walang sapat na kwalipikasyon. Kung normal na araw, maaaring mahirap siyang hanapin, ngunit sa kasalukuyan, si Meng Anwen ay nagbabantay sa banal na tore na nagsasagawa ng pagsubok. Mahahanap pa rin siya, lalo na't sa pagkakataong ito, hindi lamang ang kanyang anak na babae ang nawawala, kundi pati na rin si Lin Moyu. Ayon sa kanyang nalalaman, maganda ang relasyon ni Lin Moyu at Meng Anwen, kaya tiyak na tutulong si Meng Anwen. Agad na naging isang sinag ng liwanag si Dongfang Yi at mabilis na lumipad patungo sa akademya ng Xiajing. Isang minuto ang lumipas, narating na niya ang himpapawid sa itaas ng akademya ng Xiajing. Mula sa malayo, nakita na niya ang banal na tore sa loob ng akademya. Ang pagsubok ay nagpapatuloy pa rin. Matapos maging abo ang limandaang katao dahil kay Lin Moyu, nagpatuloy pa rin si Meng Anwen sa pag-aayos ng normal na pagsubok para sa kanila, at mas maganda pa nga ng kaunti ang mga gantimpala kaysa noong nakaraang taon. Maituturing itong kabayaran para sa kanila. Naiinip si Dongfang Yi, hindi na gaanong nag-aksaya ng oras at lumipad diretso kay Anshen. Bumisita si Dongfang Yi. Maaari bang lumabas ka sandali? Ang boses ni Dongfang Yi ay kumalat sa buong akademya ng Xiajing.
Agad na nagkagulo ang akademya ng Xiajing. Diyos ko, si Pinuno Dongfang Yi. Personal na pumunta rito ang pinuno para hanapin si Anshen. Si Pinuno Dongfang ang numero unong gwapo sa banal na siya. Sa wakas, makikita na kita ng personal. At si Anshen din. Narinig ko na napakagwapo rin ni Anshen. Hindi mabilang na mga mag-aaral ang tumakbo palabas. Kakaiba, maraming babaeng mag-aaral ang walang pakialam sa lakas nina Dongfang Yi at Anshen, kundi sa kanilang itsura. Ang mga taong tumakbo palabas at nakita ang anyo ni Dongfang Yi ay sunod-sunod na sumigaw. Totoo ngang napakakisig ni Dongfang Yi, pambihira ang kanyang aura. Kung hindi, hindi siya magkakaroon ng anak na babae tulad ni Dongfang Jiao. Matapos magsalita, tahimik na naghintay si Dongfang Yi. Pagkaraan ng ilang segundo, isang tao ang dahan-daang lumipad palabas mula sa banal na tore. Nakatayo sa himpapawid, ang kanyang mahabang kasuotan ay humahapay sa hangin, malinaw na nagpapakita ng tindig ng isang eksperto sa antas Diyos mula kay Meng Anwen. Wow! Ang gwapo ni Anshen! Mahinahon at elegante. Ang aura na ito, ang tindig na ito, walang kapantay. Pakiramdam ko mas gwapo pa si Anshen kaysa sa pinuno. Gusto kong pakasalan si Anshen. Itinuro ni Meng Anwen ang kanyang daliri. Isang hadlang ang lumitaw sa pagitan nilang dalawa, hinaharangan ang lahat ng ingay. Personal na pumunta rito si Pinuno Dongfang. Ano po ang maipaglilingkod ko? Matapos ay latag ang pormasayon, hindi mapigil ang manginig ni Dongfang Yi. Ang Array Master na nasa antas Diyos ay talagang pambihira. Ang mga kakayahan ay naisama na sa kanyang sarili, malayang nagagamit ng napakanatural. Bumisita po si Dongfang Yi kay Anshen. Hindi ginamit ni Dongfang Yi ang titulong pinuno ng bansa, nagpakita siya ng malaking pagpapakumbaba. Naiintindihan niya na sa harap ng isang nasa antas Diyos, ang kanyang pagiging pinuno ng bansa ay walang silbi. Maliban kung siya mismo ay nasa antas Diyos, hindi siya maaaring makipag-usap ng pantay kay Meng Anwen. Nagkita na sina Meng Anwen at Dongfang Yi minsan, maraming taon na ang nakalipas. Hindi na siya nagpaligoy-ligoy pa. Pinuno, kung may sadya ka, sabihin mo na ng diretso. Hindi ka naman pupunta rito kung walang dahilan. Kung talagang walang kailangan, hindi siya pupuntahan ni Dongfang Yi. Isinalaysay ni Dongfang Yi ang nangyari sa kanyang anak na babae at kay Lin Moyu. Bahagyang nagbago ang ekspresyon ni Meng Anwen. Nawawala? Tumango si Dongfang Yi. Oo, nawawala sila. Ngunit ang pormasayo ng teleportasyon ay ginalaw ng iba. Hindi namin matuntun kung saan sila napunta. Pinuno, ituro mo ang daan, walang pag-aalinlangang sabi ni Meng Anwen. Kung tungkol kay Lin Moyu, natural na hindi siya tatanggi.
Naging sinag ng liwanag silang dalawa at lumipad patungo sa palasyo. Sa isang iglap, lumapag na sila sa harap ng pormasayo ng teleportasyon sa loob ng palasyo. Humakbang si Meng Anwen papasok sa pormasayo ng teleportasyon. Isang kamay ang marahang dumampi dito, pumikit siya at nagpakiramdam. Pagkaraan ng ilang sandali, sinabi ni Meng Anwen, totoo ngang may gumalaw dito. Ang gumalaw ay magaling. Talagang nagawa niyang guluhin ang mga daanan ng pormasayon. Nagmamadaling nagtanong si Dongfang Yi, maaari po bang malaman kung saan sila napunta? Bahagyang ngumiti si Meng Anwen. Hindi mahirap. Ang kanyang mga daliri ay sunod-sunod na dumampi sa bawat simbolo. Pumasok ang mga simbolo sa pormasayo ng teleportasyon. Patuloy na umugang ang pormasayo ng teleportasyon, walang tigil na nanginginig. Nakatayo sa tabi si Dongfang Yi, nakatingin ngunit walang sinasabi. Bawat isa ay may sariling espesyalidad. Ang ginagawa ni Meng Anwen ay hindi niya maintindihan. Pagkaraan lamang ng ilang minuto, biglang naglabas ng maningning na liwanag ang pormasayo ng teleportasyon, umuugong ng malakas. Mahinang nagsalita si Meng Anwen, tapos na. Natuwa si Dongfang Yi. Anshen, malalaman po ba natin kung saan napunta ang aking anak na babae at si General Lin? Mahinang nagsalita si Meng Anwen, tinutunton ang huling teleportasyon. Pagkatapos, nagbago ang kanyang ekspresyon. Ito ang lugar na binantayan ng inyong pamilyang Dongfang sa loob ng maraming henerasyon, ang mundo ng pagkabulok. Ano? Gulat na gulat si Dongfang Yi. Paano sila napunta roon? Imposible. Ang mundo ng pagkabulok ay selyado. Ang tanging daanan ay wala rito. Paanong nakapag-teleport mula rito? Medyo nalito si Dongfang Yi. Bilang pinuno ng bansa at isang eksperto sa antas Diyos mula sa pamilyang Dongfang, alam na alam niya ang tungkol sa mundo ng pagkabulok. Ang mundo ng pagkabulok ay selyado, halos imposible itong mateleport papunta. Hindi ito makatwiran. Patuloy pa ring pinapakiramdaman ni Meng Anwen ang pormasayo ng teleportasyon. Unti-unti, isang malamig na ngiti ang lumitaw sa kanyang mukha. Magandang paraan. Ginamit ang batong pangwasak selyo para pansamantalang sirain ang selyo sa maikling panahon at magsagawa ng isang random na teleportasyon. Natigilan si Dongfang Yi. Ang batong pangwasak selyo, hindi ito pag-aari ng sangkatauhan, kundi pag-aari ng mga demonyo sa kalaliman. Ito ay isang bagay na pinino mula sa rehiyon ng apoy, kayang sirain ang karamihan sa mga selyo at hadlang. Kahit ang selyo ng mundo ng pagkabulok ay maaaring masira sa isang iglap gamit ang batong pangwasak selyo. Sa eksaktong sandaling iyon, ginamit nila ang pormasayo ng teleportasyon para itapon sina Lin Moyu at Dongfang Jiao sa mundo ng pagkabulok.
Nang marinig ito, sumama ang pakiramdam ni Dongfang Yi. Ang batong pangwasak selyo ay mula sa mga demonyo sa kalaliman, na nagpapahiwatig na ang mga nasa likod nito ay may kaugnayan sa mga demonyo sa kalaliman. Ang unang pumasok sa kanyang isip ay ang samahan ng Mano. Sa kanilang pamilyang Dongfang, may miyembro ng samahan ng Mano. Ang samahan ng Mano, nagawa pang makapasok sa kanilang pamilyang Dongfang. Dati, ang pagpasok ng samahan ng Mano sa hanay ng mga konsehal ay sapat ng ikinagulat niya. Kamakailan, narinig niya na sa Kuta B L G. Siyam ng militar ay may nangyari ring katulad. Hindi niya inaasahan na ngayon, ang samahan ng Mano ay nakapasok na sa kanilang pamilyang Dongfang. Napakalaking bagay nito, napakalaki na hindi siya makapaniwala. Anshen, matutuntun po ba kung sino? Walang pag-aalinlangang tanong ni Dongfang Yi. Sa sandaling ito, ang paghahanap kay Dongfang Jiao ay pangalawa na lamang. Ang tungkol sa samahan ng Mano ang mas mahalaga. Bilang pinuno ng bansa, alam pa rin niya kung ano ang mas matimbang sa bagay na ito. Ngunit iba ang iniisip ni Meng Anwen. Hindi kailangang magmadali dyan. Hindi siya makakatakas. Una, sabihin mo sa akin kung paano makakarating sa mundo ng pagkabulok. Gusto kong sunduin si Moyo. Sa sandaling ito, isang malamig na ngiti ang lumitaw sa mukha ni Meng Anwen, kitang-kita ang pamatay na intensyon sa kanyang mga mata. Kung ano man ang mangyari sa pamilyang Dongfang, ano ang pakialam niya? Ang tungkol kay Moyo ang mahalaga. Sa kanya, ang mundo ng pagkabulok ay hindi magandang lugar. Ito ay isang nakakatakot na mundo na natira mula sa digmaan noong sinaunang panahon. Si Lin Moyu ay nakakulong doon, tiyak na nasa panganib. Patuloy na napipilitang ngumiti si Dongfang Yi. Walang paraan, hindi sila maibabalik. Ulitin mo ang sinabi mo. Ang boses ni Meng Anwen ay naging ganap na malamig. Ang aura ng isang eksperto sa antas Diyos ay walang tigil na tumataas, na nagpalamig sa buong palasyo. Ilang dekada nang hindi kumikilos si Meng Anwen, walang nakakaalam kung gaano katindi ang kanyang lakas. Patuloy na sinabi ni Dongfang Yi, totoo po iyon. Ang aking anak na babae ay nakakulong din sa loob ng mundo ng pagkabulok. Nag-aalala rin ako, ngunit ang mundo ng pagkabulok talagang, talagang walang paraan. Sige, sige, sumunod po kayo sa akin, Anshen. Makikita mo at maiintindihan mo agad. Pumasok si Dongfang Yi sa pormasayo ng teleportasyon, mabilis na gumuhit ng ilang mga selyo. Agad silang na-teleport sa ibang lugar, isang napakalawak na espasyo sa ilalim ng lupa.